Sino nga ba naman ang hindi maeenganyong magparehistro sa Philippine Identification System o Philsys o kumuha ng PhilID o ePhilID kung tatanggap ka ng cash assistance? Tulad na lamang ng post na ito na kumakalat online na nagsasabing tatanggap ng five thousand pesos na cash assistance ang sinumang magpaparehistro sa Philsys. Pero ayon sa Philippine Statistics Authority, hindi yan totoo. Sabi ng P S A na bagaman ang PhilID o ePhilID ay maaaring gamitin bilang patunay ng pagkakakilanlan sa iba't ibang transaksyon, kabilang ang pag-a-apply para sa mga benepisyo mula sa gobyerno, ay dadaan pa rin sa mga patakaran at regulasyon ng kinauukulang ahensya upang makakuha ng cash assistance.
Nais din namin linawin na ang pag-register sa, sa Philsys kasi ang pagkakaroon ng PhilID o ePhilID ay hindi nangangahulugan na kwalipikado na agad yung sino man para makatanggap sila ng, ng cash benefit o assistance mula sa gobyerno tulad ng mga social uh, protection program.
Binalaan din ng P S A ang publiko na manatiling maingat sa maling impormasyon tungkol sa Philsys sa social media at iwasan ang pag-click sa mga kahina-hinalang link at pagbibigay ng personal na impormasyon kapalit ng cash.
Hinikayat namin yung publiko na i-report sa P S A ang kahit anong impormasyon tungkol sa mga individual o grupo na sangkot sa mga ganitong gawain. So hindi siya ano, hindi yan totoo na uh, makakatanggap sila ng ng cash.
Sabi ng P S A na sa ilalim ng Republic Act eleven zero five five of Philsys Act, maaaring maparusahan ang mga namemeke ng PhilID o mga hindi otorisadong nag-iimprenta ng nasabing I D at pagmumultahin ng five hundred thousand pesos. Sa datos ng P S A, umabot na sa higit walumpu't limang milyong Pilipino ang nakapagrehistro sa Philsys. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Jason Rubrico, S M N I News.